Okay, good morning mga guys. Nandito naman tayo sa umagang ito. Nag-vlog na naman ako kasi tapos naman ang aking pagtitinda. Salamat sa lahat ng mga suki. Salamat din sa lahat ng mga reklamador na suki. Salamat, salamat talaga. Shout out sa inyo mga suki. Pinapasalamatan ko rin ang mga suki na mga kuripot na puro reklamo. Puro reklamo, sabihin maliit, gusto tostado. Sasabihin naman gusto matigas. Gusto naman ang iba malambot. Walang patutunguhan ang mga taong ito kung ano ba talaga ang mga kagustuhan nila sa aking mga tinitinda. Pag nasabihan silang masama, paano na kaya? Baka sila ay magagalit. Kung anong sabihin ko sa kanila, sila kaya magluto ng aking mga tinda. Kung sabihin malutong, gusto naman maputi. Puro na lang ganoon ang mga taong ito. Sasabihin maliit, sasabihin malambot, sasabihin matigas. Saan ako tutungo sa inyo? Wala na akong magawang tama sa aking pagtitinda. Mga ka-guys, ano ba kayo? Puro lang kayo perpekto. Kahit hindi naman kayo perpekto. Sana naman, unawain niyo ang aking pagtitinda na tama naman talaga ang aking mga luto, ang aking pandesal. Kahit sa hapon, sinasabi niyo, lima sa tindahan, bakit sa akin siyete? Siyempre naman po, ako'y naghango lang ng aking mga tinitinda. Sana naman po, maunawaan nyo naman na kayo rin isang naghahanap buhay na kapareho ko. Bakit kayo ganun? Puro na lang kayo comment, puro na lang mga bash ang mga sinasabi nyo na nakikita ko sa inyong pagtitinda sa amin. Ng mga mamimiling ito, puro lang kayo perpekto. Kung ayaw nyo ng aking tinapay, bumili na lang kayo sa bakery. Kasi ang aking tinapay ay hindi ko naman ito pinipilit sa inyo. So gusto lang bumili, pasalamat ako. Lahat na aking tinda, puro na lang bash. Puro bash, puro bash. Basher, basher. Reklamuhan nyo.
Mga ka-guys. Wala na! Ano ba kayo? Mga nagbibili sana ng keso. Kung bintahan ko kayong keso na mahal, sasabihin nyo mahal. Kaya ninipisan ko kasi para hindi pa mahalin. Para sa tama lang presyo. Tapos ngayon, puro kayo reklamo. Kung gusto nyo, ayaw nyo keso, huwag na kayong bumili. Basta sa akin naman, kung gustong magbili, hindi ko naman ito pinipilit sa inyo. Lahat ng mga tinda ko, puro kayo reklamo. Wala na akong marinig sa inyo na hindi reklamo. Pasalamat sa mga nag ano sa akin, nagsasabing masarap ang aking pandesal. Salamat. Shout out sa nagsasabing ganyan. Ang mga guys, ang aking pagtitinda ay hindi sapilitan. Ito'y gusto ko lang kumita. Ang aking mga tinitinda para sa pamilya, hindi lang para sa akin, para sa lahat na gustong lumapit sa akin. Basta ako mayroon, bigay lang ng bigay. Pag ako'y nagsabing wala, talagang wala. Ayan mga guys, pag ako'y nawawalaan, talagang wala. Wala akong malalapitan, kundi ako lang talaga ang magsikap sa aking sarili para kumita. Ang aking pagtitinda, mula alauna hanggang alas 8, yan, tinatyagaan ko yan. Kasi pag doon sa punduhan, maaga na, wala nang tao. Kaya simula pa lang alauna, magtitinda na talaga ako hanggang alas 4. Yan mga guys, ang aking mga pagtitinda, ang aking mga tinapay. Simula naman na alaunang hapon hanggang alas 5. Mga assorted naman ang aking tinitinda. Yan mga guys. Shout out sa lahat ng mga reklamador. Shout out sa lahat ng hindi reklamador. Shout out sa mga nagbibigay ng mga sobra. Maraming salamat sa inyo. Malaking halaga sa akin yun. Kahit pa konti-konti ang aking mga tinitinda, nakita, pag natipon ko yun, dadami na rin yun. Pwede na rin makabili ng bigas, ulam. Yan mga guys, ang sabi ko sa inyo, sana huwag naman kayo puro reklamo. Samantalang malaki naman mga guys, ang aking tindang pandesal. Ano pa ba ako? Saan ba ako sa inyo lulugar? Puro na lang kayo. Puro na reklamo. Sasabihin nyo, malambot. Sasabihin nyo, matigas. Saan ako tutungo? Sus, kayo perpektong mga taong ito. Perpekto, talo nyo pa ang mga Taong may alam sa paggawa. Kung gusto nyo maging perpekto, kayo na lang magluto para wala na kayong masabi. Kaya ako hindi ko pinipilit ang tinapay ko. Kaya masasabi ko, shout out sa mga reklamador. Ang aking tinda ay hindi ko pinipilit. Shout out. Mga guys, hihingi lang naman ako konting tubo. Wala nga ang tubo sa anong yan, dos na yan. Kasi 50 centavos lang naman yan. Pero natitipon ko rin yan. Oh, bakit? Nahirapan pa kayo magbili? Iba naman, bibili, may palaman daw. Pero ganun pa rin presyo. O, di, hinayaan ko na lang. Sige, okay lang. Lima-lima lang yan. Pero sayang naman ang lima. Kasi 50 centavos nga, tinatyagaan ko eh. Ano ba kayang lima ang nasasayang? Anuhin? Bibili ka, o, bumili ka sa bakery kung may libre kang keso. Wala, sa akin lang. Oh, kasi sinasabi nyo na libre na lang to kasi wala nang pera. Oh, di, okay lang. Kahit walang kumita, okay lang. Kain lang kayo. Salamat sa lahat ng mga tagabili. Pa-share na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pa-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Thank you. God bless.